Kain ka lang. Sarap ulam natin.
Anak. Ah, oy.
Tay, mga tay! Sabi po. Kain tayo, tay.
Ano inuulam mo?
Kumain ka na ba? Ito, tay.
Toyo.
Bakit, tay? Pwede naman eh.
Ano ba yan, anak?
Bakit, tay?
Pinag-aaral kita pagkatapos ngayon, ganyan lang ang magiging buhay mo. Toyo ang kina- inuulam mo.
Nakakabusog din naman, tay. Kasi wala pa akong sahod.
Kahit na, hindi ko naman sinasabing ganun. Bakit ganun ang ano, nung, nung ikaw maliit, hindi kita kayang pabayaan ng ganyan, hindi kita kadapuan ng langaw, ni ano. Tapos ngayon makikita ko, toyo lang inuulam mo.
Hindi, wala pa kasi akong trabaho eh.
Wala pa kasi, tay. Naghahanap pa ng trabaho, tay.
Hindi sa ganun eh. Okay lang sana kung ano eh.
Hindi naman sa lahat ng pagkakataon, tay, toyo yung ulam. Minsan meron din naman kaming ulam.
Ganun nga, kaya lang, ang sinasabi ko sa'yo, yan ang sinasabi ko sa'yo eh. Dapat nung sinabi ko sa'yo, anak, kumuha ka ng mapapangasawa mong medyo matino. Tignan mo naman yung tsura ng asawa mo.
Anong problema dyan, tay?
Tay, bless po, tay.
Hindi na, hindi na ko na kailangan.
Tay, kasi ano, uh, naghahanap naman ako trabaho eh.
Kailan pa? Ang tagal-tagal mo ng ganyan, tambay ka.
Hindi, ngayon lang naman itong toyo na to, tay, yung ulam.
Oo, nung nakaraan nakita ko, patis naman.
Hindi, wala kasing trabaho pa eh. Wala akong pera eh.
Yan ang sinasabi ko sa'yo.
Pero kahapon, tuyo naman ulam namin, tuyo eh.
Tuyo, pinakamasarap na yon sa anak ko.
O kahapon. Hmm, kahapon. Ano, kakaraos naman kami kahit papaano, tay.
Pa
Pasensya na po, naghahanap naman tayong trabaho.
hindi, hindi, hindi pwede yan. Kukunin ko na yung anak ko. Iuuwi ko na lang, di bali na lang.
Eh, hindi,
Kaysa naman nakikita ko naghihirap ng ganyan anak ko.
hindi nyo po magagawa yan kasi pamamahay ko po kayo.
Eh, kahit na, hindi naman kayo kasal.
Pinapakain ko naman na maayos, di naman nagugutuman dito yan eh.
Oo nga, pinakakain mo, tingnan mo nga. Siguro ikaw sanay sa pagkain ganyan. Wag mo na, wag mo na ituloy, bibili tayo ng ulam. Bumili ka doon ng ano.
Huwag na, tay. Okay na ako dito.
Hindi, hindi po pwede yan, hindi po pwede yan. Buti pa, hiwalayan mo na yung asawa mong yan. Bubuhay, bubuhayin kita. Hindi po pwede yan.
Paano yung mga apo niyo, tay?
Eh di bale, dalhin mo na. Ako nang bahala dyan. Ako na magsusustento niyan.
Hindi naman sasama sa inyo, tay.
Anong hindi? Hindi naman kayo kasal ah.
Ako asawa eh. Sasama sa inyo yan.
Kahit na. Kung ganyan lang nakikita ko sa anak ko, di bale na lang.
Di bukas, pilitin ko makaulam ng baboy.
Bukas, pipilitin mo pa.
Oo, mangungutang ako.
Eh, hindi po pwede yan.
Para makita mo, mas punta ka rito, makita mo, kumakain na kami, baboy na.
Oo, baboy bukas lang. Sa, sa susunod yan, toyo na naman, patis.
Grabe ka naman magsalita.
Eh, yung sinasabi ko lang dahil anak ko yan.
Tapos sabihin mo ano, tamo ay,
Tignan mo anak. Tignan mo naman ang itsura niyan.
Ano ba itsura niya, tay?
Tignan mo nga, mukhang mason.
Ayaw magpagupit eh.
Magpagupit ka.
nagpalonger lang ako tayo, nagpalonger oh.
Naku, sinasabi ko sa'yo, tignan mo, mukha siyang ano, yung nakita mo ba yung kay, ano, na may ermitanyo, daig pa.
Mahal, mahal to tayo, naka-dreads to oh.
Hindi ko, wala akong pakialam dyan. Basta kukunin ko na yung anak ko.
Eh hindi sasama nga sa inyo yan tay.
Hindi po pwedeng hindi.
Asawa kami eh.
Kahit na hindi kayo kasal. Kaya wala kang ano.
Kasi yayain mo na siya. Paangat.
Tara!
Tay, paano yung mga apo niyo, tay?
Kahit na ako na, kukunin ko yan.